Good morning po mga kalaki, five A M na po. Ngayon po ay May five. Ayan, gising na mga kalaki ha. Siyempre po magkape na tayo dyan ngayon, mag-almusal. May five na po mga kalaki at syempre, mamimigay na naman tayo ng mga two-digit lucky numbers po. May mga nanalo na naman po ngayong unang linggo po ng Mayo mga kalaki. Nakita nyo ang daming mga nanalo simula nung May one, May two, May three mga kalaki. At nawa po ngayon pong May five, ngayong umaga po ng alas singko, itong mga two-digit lucky numbers na sinumada natin kagabi, abay, ikaw naman po ang palarin na, na po. Yung mga talagang nangangailangan dyan na gusto po talagang makakuha ng mga lucky numbers sa amin, ito na po ang chance nyo. Manood po kayo, kunin nyo po kung nagustuhan nyo ang numero. Tayaan nyo po, pwede po ito sa S T L, sa Jueteng, sa National, sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Ang mga lucky numbers namin, pwede po kahit nasaan po kayo. Okay, kung ready na po kayo kunin ang ating mga lucky numbers ngayon pong umaga, abay, ready na rin po akong ibigay sa inyo ang mga two-digit lucky numbers na bagong sumada. Kaya ready ka na? Kunin mo na mga listahan mo, ilista mo na mga kalaki. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ito po mga kalaki ang mga tips at magagandang mga numero na ibibigay po natin para po sa inyo ngayong uh, alas singko po ng umaga. At pwede nyo na po agad tayaan to ha, mga kalaki. Umpisahan po natin sa Masbate, one twenty-seven, Cebu, thirty sixteen, Aklan, twenty-one twenty-two, Aurora, five nine, Laguna, seven twenty, Quezon, thirty thirty-three, Olongapo, five nineteen, Davao, eight ten, Tarlac, twenty-one thirty, Quirino, fifteen nine, Bacolod, five twenty-six, Cavite, thirty thirty-three, Taguig, twenty-eight five, Mindoro, twenty-one two, Marinduque, five six, Caloocan, one four, Muntinlupa, six eight, Palawan, nine twelve, Zambales, five eleven, Apayao, three seventeen, Quezon City, twenty-eight twenty, Pampanga, ten thirty, Pangasinan, two sixteen, La Union, five, ano to, five twenty-two, Nueva Ecija, thirteen fifteen, Nueva Vizcaya, twenty-two twenty-six, Ilocos Sur, nine eighteen, Ilocos Norte, five thirty-two. At syempre po mga kalaki, Isabela, uno, Gis, Tuguegarao, dose, twenty-one, Roxas, trese, disisais, Capiz, disisiyete, kinse, Bohol, katorse, twenty-five, Bulacan, onse, twenty-eight, Baguio, trenta y uno, twenty, Bicol, singko, nuwebe, Batangas, twenty-tres, twenty-siyete, Bataan, trenta y uno, kinse, Butuan, singko, twenty-sais, Benguet, tres, kwatro, Iloilo, nuwebe Gs, Leyte, onse, katorse, Samar, twenty, twenty-tres, Parañaque, dos, twenty-four, Manila, hello po Manila, nuwebe, twenty-sais, Pasig, trenta, twenty-dos, San Juan, singko, siyete. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa San Juan para sa masusugid nating mga lucky followers dyan na nag-aabang at nagtatanong kung paano po makakakuha ng lucky numbers. Ito po mga kalaki. Dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin na hanapin nyo po sa Facebook ang Red Parunquin. Titignan nyo po lagi ang followers para i-follow nyo. Meron po kaming four hundred thousand followers. Yan po yung legit na account namin. At meron din po tayong second account, Red Parunquin po, na merong fifty-one thousand followers na uh, naka-yellow t-shirt ako, kasama ko po si Lola Carmen. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Pwede, pwede rin nyo po kami i-follow sa YouTube. Ang YouTube po namin, Red Parunquin, na merong sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po TikTok. TikTok natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin, at heart ng heart mga kalaki, automatic po bibigyan kita ng mga lucky numbers. Basta naka-follow, meron ka ng lucky numbers agad dyan sa messenger mo. I-check mo na lang sa message spam, doon po yata yun makikita, tsaka sa message request po. Okay, tandaan niyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months. Pag sumali ka sa amin sa private consultation, ang dami na pong nanalo rito. Pero marami din namang hindi nananalo. Ang importante po, nakakapagpanalo tayo. Pinopost po natin yan sa Facebook, araw-araw yung mga winners natin. Malay mo naman pag sumali ka, dito pala ang swerte mo, ikaw pala ang susunod naming mananalo at milyonaryo. Okay, so mga kalaki, tandaan niyo po ah, sa mga interesado po na subukan ng private consultation, three months po tayo magsasama. Ako po magbibigay ng tatayaan mo sa S T L, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, Jueteng, National. Aalagaan ko ang birth month at birth year mo. Iko-code ko yan para sa iyo mga kalaki. Pwede mo ipakode sa akin ang birthday ng mahal mo, ng asawa mo, anak mo, katatay mo, kapatid mo. Pwede po mga kalaki. Okay? At make sure na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ako ang kausap mo at hindi po ibang tao mga kalaki. At alagaan ang lucky numbers namin ng three days po bago po palitan.
At sa mga unang mga sasali ngayon pong araw na to, may discount po mga kalaki para member ka na sa amin para matutukan na kita. Okay, tandaan niyo po mga kalaki ha, ito po mga lucky numbers natin. Ituloy na po natin ang two-digit lucky numbers sa Marikina. Okay, Marikina, twenty-six five ay twenty-six fifteen, Tabuk, three twelve, Romblon, twenty-one twenty-eight, Angono Rizal, four Gs, Montalban Rizal, five thirty-four, Antipolo, sixteen twenty, Taytay Rizal, thirty-two fourteen, Cainta Rizal, six nineteen, at San Mateo Rizal, twenty-three one. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga two-digit lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet maya-maya mga kalaki. Bangon na po dyan at make sure po na three days bago po natin palitan. Ito na po paborito, ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po. Shout out po tayo sa, uy, ito po. Kala, sa pamilya po ng, ayan, taga Dingalan, Aurora po sila sa pamilya po Mendez. Hello po sa pamilya Mendez na walang sawang nanonood po sa atin. From Matawe, Dingalan, Aurora. Uy, Matawe po, Matawe. O, beach yan. Sa mga beach siguro yan sa Dingalan. Hello po. Maraming salamat po sa inyo sa walang sawang panonood niyo po sa amin. At alam ko po, Aurora, na, pana, na panalo na kita. At yan, siyempre po mga kalaki, sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dyan sa may, ano, Angeles, Pampanga. Hello po sa inyo mga kalaki dyan sa mga Pampangueño. Hello. Mga suki natin yun nung nakaraan. Sa may ano naman sila ng mga nagpabati naman sa Mexico. Hello po mga kalaki. Shout out po sa inyo at maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood. Mananalo tayo ngayon mga kalaki. Claim it.